Bakit kadalasan ng mga O F W kahit gaano sila katagal sa abroad, wala pa rin silang naipon na pera? Yan ang katanungan ng isa nating followers or ng ating viewers. Para sa akin bilang isang O F W, uh, maraming reason kung bakit kadalasan ng mga O F W kahit gaano pa sila katagal sa abroad, wala pa rin silang ipon na pera. Unang-una sa lahat yan guys ay mababang sahod. Hindi ibig sabihin na nasa abroad kami is malaki yung kinikita namin or malaki yung sahod namin. Tandaan nyo po, kadalasan ng mga O F W na nasa abroad, yung trabaho nila is sa loob ng bahay o di kaya yung mga posisyon na hindi gaano kumikita ng malaki. Kaya hindi ibig sabihin na nasa abroad kami, malaki rin yung sahod namin. Yung sinasahod namin dito is minimum lang. Kaya huwag kayong mag-expect na lahat ng mga O F W is malaki yung sinasahod. Pangalawa guys na reason is yung cost of living. Dahil nga minimum earner kami or kadalasan ng mga O F W sa abroad is, uh, minimum yung income nila. Kung ikumpara sa cost of living dito sa abroad, sobrang konti lang yung pera na natitira sa amin. Dahil nga hindi yung pera namin ginagastos sa Pilipinas. Yung pera na kinikita namin dito sa abroad is dito rin namin ginagastos. Kaya yung, uh, value nun is mababa lang din at maliit lang din. Kaya wala rin kaming maiipon after ng mga expenses namin dito sa abroad kasi sobrang mahal rin ng bilihin dito. Okay, pangatlo is walang financial education guys. Maraming mga Filipino ang walang financial education kaya hindi sila marunong mag-planning ng kanilang, uh, economy or ng kanilang sahod. So, ang nangyayari is, uh, one time, one day millionaire <laughs> yung kadalasan ng mga O F W. Pag may pera sila is automatic na ginagastos or automatic na pinapadala sa Pilipinas na hindi sila Uh, nag-iisip kung ano ang mangyayari, uh, kinabukasan. So, ganyan. So, wala silang plano, wala silang goal sa kanilang economy. So, kaya kailangan sana, no, na lahat ng mga O F W is magkaroon ng, uh, financial education. Ang pangapat na reason is, yun nga, wala silang proper na planning at saka goal sa kanilang, uh, economy, ekonomiya. Kaya hindi nila alam kung paano nila i-save yung pera nila dahil wala silang goal kung ano ba talaga yung gusto nila. Kaya very important guys na meron tayong goal kasi pag clear yung goal natin economically, mas madali tayong makapag-ipon kahit pakunti-kunti lang yan every month kasi may gusto kang abutin, may gusto kang marating. Pero kung wala kang goal economically, parang Binabaliwala mo yung lahat ng bagay, so hindi ka inspired or parang wala kang reason, di ba, na mag-ipon. Pero kung may goal ka, so magkakaroon ka ng reason at uh, magkakaroon ka ng planning kung paano mo maabot yung goal mo economically. So ganun guys, yung mga uh, apat na reason na sa tingin ko is kulang sa ating mga uh, Pilipino. Pero paano ba natin mapabuti yung financial natin or paano ba natin mapabuti yung ekonomiya natin na magkaroon tayo ng ipon bago tayo makabalik sa Pilipinas? Unang-una, very important guys na magkaroon tayo ng monthly budget or kailangan i-plano natin kung saan pupunta yung pera natin para sa ganoong paraan is hindi tayo gagastos. Kailangan natin gastusan lang yung mga uh, needs natin, hindi yung mga ano lang, wants lang. So kailangan is magkaroon tayo ng budget para alam rin natin kung saan talaga pumupunta yung pera natin, napupunta ba ito sa tama, napupunta ba ito sa hindi importante na mga bagay. Kaya kailangan natin is gawa natin ng uh, budget every month para sa ating sahod or para sa ating income. Ang pangalawa sana is na mag-ipon agad. Huwag yung antayin na mag-ipon ka sa natitira. Kailangan guys, pagka-receive mo ng salary mo monthly, kailangan i-separate mo na yung iipunin mo. Tapos yung remaining, yun ang gagastusin mo. Yun ang pinaka-best way uh, para sa pag-ipon. Yun ang pinaka-effective way na pag-ipon guys. Huwag kang mag-ipon based sa kung ano matitira, kundi based sa kung ano yung goal mo. So kumbaga pagdating ng pagdating ng sahod mo, kailangan kunin mo na yun, yung iipunin mo, at saka automatic mo siyang i-separate para na makalimutan mo na siya at hindi mo na siya maggastos. So kailangan mo rin natin, pangatlo is very important rin na magkaroon tayo ng emergency fund guys. So ang emergency fund natin, at least mayroon tayong minimum na tatlong uh, three months na salary para sa emergency fund. So yan ang ginagawa ko guys, no? Uh, three months ko na salary, kailangan hindi yan siya magagalaw, kailangan naka-ano dyan, naka-allocate yan para sa emergency fund ko. So yan ang ginagawa ko para in case may mangyari sa atin, hindi ibig sabihin na emergency yan para lang sa mga hospitalization, hindi, maraming mga bagay na posibleng mangyari kahit na for example, masira yung uh, refrigerator mo, masira yung uh, stove mo. So kailangan mo kumuha sa iyong emergency fund kasi kung uutang ka pa is may interest. So, at saka ang worst case, baka wala ka pang mautangan, so magkakaroon ka pa ng problema. So very important guys na magkaroon tayo or mayroon tayong emergency fund. Tapos is yung pang-apat is dapat is mag-aral tayo ng uh, financial or personal finance para na alam natin kung paano natin i-manage yung pera natin. Mayroong mga short courses sa internet na pwede nating uh, basahin, panoorin kung wala tayong ano no, wala tayong way or wala tayong access para makapag-aral ng uh, financial or personal finance. So pwede tayong mag-aral ng uh, free sa mga uh, kagaya ng YouTube. So kasi very important yan na magkaroon tayo ng konting kaalaman kung paano natin i-manage yung ano natin, yung economy natin para makaipon tayo ng pera. So, at very important rin guys, ang the last na sana is pagplanuhan natin kung anong hinaharap natin. Huwag tayong mabuhay sa ngayong araw. Kailangan pagplanuhan natin kung ano yung future natin, kung anong gusto natin sa future. Kasi kung ano lang, kung wala tayong plano, tapos uh, di, hanggang, wala, walang mangyayari sa atin. Hanggang mamatay tayo, ganun pa rin yung mangyayari sa atin. Kaya very important na pinagpaplanuhan natin kung ano ang gusto natin mangyari sa atin sa future. At ito rin yung isang paraan na magbibigay sa atin ng inspiration para uh, magsumikap at uh, maabot yung mga pangarap natin sa buhay. So, kailangan is meron tayong clear na plan para sa ating future. So, yun lang guys yung advice ko at yung sagot ko sa katanungan ng ating uh, viewers tungkol sa mga O F W, kung bakit kadalasan ng mga O F W kahit gaano na sila katagal sa abroad, wala pa rin silang naipon na pera. I hope na clear yung sagot ko guys at sana nakatulong to sa ating lahat na maintindihan kung anong dapat natin gawin at kung anong dapat nating iwasan. Okay, maraming maraming salamat po. Have a nice day. Bye-bye.